Ayan. Binigay na po natin yung mga kalakal. Ayan, ang ganda lang.
Ito ko, Jo.
Ang ganda lang ng ganyan. Pag hindi sa'yo, wag mo kunin. Manghingi ka, no?
Opo.
Ano yung motto mo? Tibaling?
Di baling matako yung tao, wag lang magnanakaw.
Oh, yun. Yun daw po yung motto niya, ha? Oh, ayos naman po talaga yun. Basta, basta pag hindi sa'yo, wag mo kunin. Magpaalam ka. Ayan, oh, magpaalam po siya. Binigay po natin sa kanya. Makakatulong na rin po yan. Kasama niya po yung asawa niya. Hindi, sama mo na yan. Doon mo na lang itapon.
Lagay mo doon sa...
Oo. Tapos patatapon na po natin yung basura sa dadaanan nila. Okay na.
Yung plastic ko na. Sa likod mo, sa likod mo.
Yan, pauwi na po sila, mga bossing. Kahit papaano.
Lalo mo yung basura, Jo. Sa likod.
Oh, tignan mo, ang ganda pa ng tawagan nila, mga bossing. Joe.
Lang, hintay mo ko.
Hmm.
Tama yun eh. Na?
Wala na, wala na.
Salamat, Mike. Salamat.
Okay, yun ang masarap pakinggan, yung salamat.
Salamat.
Ah, sige, sige.
Sana pala-palo nyo yung si ano, Boss Mike.
Oo. Ingat kayo, ingat ha.
Po, salamat.